Siguro ano, purpose din ni Lord. May purpose talaga guys si Lord.
Oo.
Kaya nangyayari mga ganun bagay.
Baka malay mo, mas malaki yung babalik sa atin, di ba? Eh.
Uy! Jello! Gutom na gutom mo.
Gutom na gutom mo.
Walang niya to.
Sarap dito, boss.
Ha?
Oh, ano?
Sarap dito.
Sarap talaga.
Sarap talaga.
Nga pala, ba't, ba't ang ginagawa niyo dito?
Umalis na kasi kami sa Gang Gang.
Oo.
Ano, ba't ka nandun?
Diba? Okay, alis ako. Bahala na sila dun, diba?
Sila na magbayad dun.
Sabagay, alam ko naman talaga totoong ugali mo eh.
Hmm.
Sobrang bait mo talaga eh.
Okay lang yun, Lo.
Comment, comment kayo guys kung sa tingin nyo anong mga pwedeng gawin namin dito para di kami ma-bored.
Eh.
Tayo. Sa'yo, sama na ako sa akin.
Saan?
Anong ginagawa mo? Ang trabaho ko.
Ano ba trabaho mo?
Basta masaya yun.
Sarap ng kain ah.
What's up, homeless?
Homeless.
Hindi, joke lang guys.
<laughs>
Siyempre, sa kabila ng lahat ng nangyari, mas piliin natin maging masaya.
Tama, mas okay na maging masaya kaysa mag, ano ayan, pagka tamang kain kami oh.
Ayan. Siguro ano, purpose din ni Lord. May purpose talaga guys si Lord.
Oo.
Kaya nangyayari mga ganun bagay.
Baka malay mo, mas malaki yung babalik sa atin, di ba?
Hindi, hindi na para kasi ako ganun tol. Medyo na nakukupalan na ako sa kanila. Sinasabuhay na nila. Content lang naman eh.
Oo nga eh.
Uy! Jello! Si Jello!
Bakit? Uy, si Jello yun ah. <laughs> Saan ka galing? Saan ka galing?
Nakataas na ng trabaho ko eh.
Ha?
Nakataas na ng trabaho ko.
Upo ka muna dito. Upo ka dito.
<laughs> Ano yan? Dala mo.
Ulam ko, manok.
Ha?
Manok.
Manok.
Kasi saan ka nagpupunta hayop ka?
Sa trabaho ko na.
Di ka pa kumakain?
Di pa nga eh.
Sakto, kakatapos ko lang kakakain eh.
O, kumain ka na.
Gusto mo kumain?
Oo.
Only rice to.
Ito, ito, ito.
<laughs> Ha?
Sarap yan ah.
Oh, ito, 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 ito.
Eto, tingnan mo ah. Pwede pa lang kumuha ng only rice.
Oh, tingnan mo. Ako, ako kukuha ng only rice, oh.
Ano yung mga, ikaw na ako.
Lo, ito, ilagay mo na ulam mo dito. Ayan, oh. Kunin mo na to, ilagay mo na to. Diyan ka na, platuhan mo na to.
Lagay mo na yan dyan.
Only rice to ah, mamaya.
Oo.
Mamaya ako magbayad na ito.
Hindi, bayad na namin yan.
Hindi yan, kainin mo na. Ilagay mo yan. Sige, kumain ka na, Lo. Walang yan to, hindi na ako bahala.
Oh, huwag ka maya, huwag ka maya.
Only rice yan, basta orange plato mo, only rice yan.
Oo, only rice yan.
Ah, pares tayo.
Yeah.
Oo.
Rice stock.
Soto mo.
Diba?
Rice ka na.
Ito ah.
Lo, sabi sa'yo. Gutom na gutom mo.
Gutom na gutom mo.
Walang niya to.
Walang liya to kumain, no.
Tubig.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Tubig.
Tubig.
Ito, ito, ito.
Yun.
Gago ka, hindi sa'yo yun.
Oo.
Ang ano talaga, no. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun. Pengi ako rice dito. Rice po. Thank you.
Opo.
Pwede pala magdala ulam dito, tapos may orange ka lang na plato, no? Ay, joke lang. Joke lang. Joke lang.
Yung ano.
Thank you, thank you.
Yan.
Thank you. Oh, ito.
Thank you. Thank you po. O, di ba?
Sarap na ito, boss ah.
At least nakakain ka ng libre dyan, no? May rice ka na.
Diba?
Talaga.
May ulam ka lang na dala. Only rice dito.
Magkano ang gastos ko dito?
Oh.
bente.
Oh, bente.
twenty, oh.
bente, dalawa na, bente.
Tapos,
Dalawa, twenty.
Oh.
only rice. Oh, only rice. Libre yung rice.
Only rice.
Libre. Libre lang yung rice. Libre.
Ayun ang sinasabing ano, technique.
Alam mo,
Oh, hindi, life hack. Ano ba? Life hack in a good way.
oh.
Sarap dito, boss.
Ha?
Oh, ano?
Sarap dito.
Sarap talaga.
Sarap talaga.
Nga pala, ba't, ba't ang ginagawa niyo dito?
Ha?
Ginagawa niyo dito?
Wala, tamang ano lang din kami.
Oo.
Pinatuloy kami ng isang supporter, ang bait nga eh.
Oo.
Umalis na kasi kami sa Gang Gang.
Oo.
Ba't kayo nandun?
Ha?
Ba't kayo nandun?
Diba?
Eh, pinatuloy kami ng isang supporter eh.
Alam mo, ah, kung gaano sila kakupal. Isipin mo, ako yung may-ari ng bahay na nun, pero ako yung lumayas.
Kaya nga eh.
Hindi na, hindi na para ma- mamanlaban sa kanila eh.
Hmm.
Diba? Okay, alis ako, bahala na sila dun, diba?
Sila na magbayad doon.
Sabagay, alam ko naman talaga totoong ugali mo eh.
Hmm.
Sobrang bait mo talaga eh.
Okay lang yun, Lo. Ang importante naman ngayon na nagiging okay naman ako.
Oo.
Hindi, ayoko na kasi ng sobrang toxic eh.
Kaya nga.
Di, kain ka muna dyan.
Kaya nga.
Kumain ka lang muna dyan, Lo.
Sabi na, gutom ako.
Eh ako, busog na ako eh. Uy, okay na, uy, okay pa yan.
Kala niya.
Wala pang five
Kaya pa to.
Wala pang ten minutes yun eh.
seconds eh. Yan.
Ito ka.
Wala pang ten minutes.
<laughs>
Gutom na gutom ka, Lo ah.
Oo nga.
Oo nga eh.
Baka umuwi na din akong Bicol niyan kasi ano, ah, wala eh.
Hmm, huwag naman.
Wala na, wala naman tayong ano dun eh. Wala naman tayong gagawin dun eh. Tamang ano na lang tayo dito.
Huwag naman.
Diskarte na lang tayo.
Gusto nyo, sama na kayo sa akin.
Saan?
Bakit anong ginagawa mo?
Sa trabaho ko.
Anong trabaho mo?
Ano ba trabaho mo?
Basta masaya yun.
Oh?
Masaya yun, ano nga?
Basta! Hindi ko muna sasabihin sa inyo, baka mamaya di kayo sumama sa akin eh.
Tsaka ano naman, ay alam ko nakikita ko naman yung mga video mo pero sana naman wag mo karirin yung pagiging basurero.
Dahil sabihin mo na kahit...
Amoy baktol ka ngayon, no?
Oo.
Oo, may basta kayo.
Oh, diba?
Ma, baho ka na.
Maligo ka naman kahit ganun yung ano mo,
Ayos ka, Jello.
Pero masaya naman mag-ganun.
maligo ka din. Masaya nga, pero kailangan mo maglinis din sa katawan kasi paano yan kung ano, para kang ano yan eh, para kang basura, basura yung amoy mo eh.
Alam mo, Lo, experience ko na yan, yung mga ganyan na bata pa lang kami, na-experience ko na din mga lakal.
Oo. Oo, nag-ano din kami ng mga bakal bote dati.
Hindi niyo ba namimiss yun?
Limang, limang piso nga lang, tuwang-tuwa na kami dun eh.
Hindi niyo ba namimiss?
Hmm.
Hindi niyo namimiss? Hindi na.
Hindi na, syempre.
Namimiss, pero hindi namin gagawin yun.
Oo. Kailangan mo ding maging, mag-grow.
Sabagay.
Hindi.
Sabagay.
Malay mo, di ba? Tulong-tulong tayo, tapos magnegosyo tayo.
Hmm, negosyo na lang tayo.
Pwede. Pwede.
May natira pa nga tayong pera eh. Pwede na natin yun yun eh.
Dapat. Pwede yan.
So yun guys, tamang kain na lang kami dito. <laughs> Nakadiskarte pa kami ng ano, ali rice.
Salamat ah. Salamat.
Oh.
Salamat dito.
<laughs> Matik yan. Oh, ano guys, uh, siguro yun lang.
Kain na ako.
Ah, uh, abangan nyo na lang siguro mga susunod namin gawin, no. Comment, comment kayo guys kung sa tingin nyo anong mga pwedeng gawin namin dito para di kami ma-bored.
Hindi, ito na lang, pusuan nyo kung gusto nyo umuwi na akong Bicol.
Oh? Huwag naman.
Huwag naman. Kung ayaw nyo, edi i-like nyo lang.
I-like na lang.
Hmm.